Good afternoon to everyone and welcome to my channel, and it's me again, ang inyong chismosong kaaldab vlogger. Gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat sa mga walang sawa na tumatangkilik, nanonood, sumusupport at sumusubaybay ng mga content ko here on my YouTube channel. So wag ninyong babaktawan o lalaktawan tong ating content ngayong araw. I'm sure na hinding hindi ninyo pagsisisihan na pinanood nyo ito mula umpisa hanggang hulihan. And syempre, don't forget to share this video, okay? Para mas lalong dumami ang makaalam na itong ating video. And ito na, dumako na tayo sa ating very very interesting na main topic for today's video. Ngayon mo ipaliwanag, Kathryn Bernardo, na hindi ka talaga retokada dahil kitang-kita naman yung mga ebidensya at resibo na talagang ang laki ng pinagbago mo. So, ito na guys, watch this. Mamaya ipapaliwanag sa inyo ng buong buo. So, ito na guys, watch this. At kung nakita nyo na nga yung recap, so dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Gaya nga ng sinabi ko kanina, halatang halata na Kathryn, sobrang halata na talaga. Sobrang halata na talaga ng pagmumukha mo noon. Ang laki na ng ipinagbago ngayon. Tapos sasabihin ng mga fans mo, ako ha, binabasa ko sa Twitter or sa X, nababasa ko yung mga fans mo na pinagtatanggol ka nila na keso hindi ka raw talaga retokada. Talaga ba? E paano nyo to maipapaliwanag? Sige nga, ipaliwanag nyo to. Dahil alam ko talaga yung itsura ni Kathryn noon kesa ngayon guys. Noon, napaka-natural beauty lang niya. Morena beauty, di ba? Pero kitang-kita nyo naman ngayon, ibang-iba na, di ba? Huwag ninyong sabihin na may na karapatan niya yan dahil may pera siya. Hindi guys, apakalaking issue talaga na itong retokada issue na ito or ng retoke issue na ito, 'di ba? Ilang beses ko bang dapat sabihin sa inyo na retokada talaga yung idol ninyo? Ilang beses nyo bang ipapamukha sa akin na talagang retokada yan, 'di ba? Ako na mismo yung nagsasabi dahil ako personally or as a fan before ni Kathryn or ni KB, eh talagang pinapanood ko yan si KB dati mula pa Goin' Bulilit hanggang sa
Ko po talaga yung
Hanggang sa mag-Mara Clara until na growing up, dahil doon na buo yung love team at yung doon sila nagkakilala ni Daniel Padilla. Apakaiba talaga ng itsura niya, 'di ba? Neneng-nene, 'di ba? Natural na natural, hindi retokada. Unlike ngayon, ngayong 2025, fast forward na tayo dito. Huwag na tayong magpaka-ipokrito, huwag na tayong magpakabulag pa, mga ka-ADN, 'di ba? Huwag nyo nang ipagtanggol, huwag nyo nang tangkain na ipagtanggol o huwag nyo nang tangkain na i-defend yan dahil halatang halata naman eh. 'Di ba? Oo, nagagalaw niya yung ilong niya kasi ginaganon-ganon niya yung ilong niya kasi pinapakita niya lang na hindi siya retokada. Pero sige nga, galawin mo yan during the operation, 'di ba? During healing ng ilong mo. Tignan natin talaga kung hindi yan retoke. Dahil, 'di ba, nakikita lang natin na ginagalaw-galaw niya yan. Or ginagalaw niya yan kasi nga wala nang bende, wala nang ebidensya na retoke siya, di ba? At kitang-kita niyo naman guys, eh, di ba, hindi niya nga maganon-ganon yung ilong niya eh. Di ba, hindi niya nga maganon-ganon, no? Ibig sabihin, takot na takot siyang galawin kasi nga baka mamaya bumalik sa dati at bumalik siya sa pagkapango niya. Di ba? Yun yung, di ba? Tapos ang lakas nilang mag-deny, ang lakas niyang i-deny. Kitang-kita naman yung mga ebidensya at resibo. Kitang-kita naman talaga yung mga kaetsusan niya, yung mga kabalbalan niya, di ba? At kung ano-ano pang sa bagay, di ba? Wala naman tayong magagawa, eh katawan niya yan, di ba? Pero guys, pag artista ka, talagang yun talaga ang pinakamainit na issue, di ba? Unlike kay Maine, si Maine, kita nyo yan, 30 anyos niya, 30 anyos na, 30 years old na, pero mukha pa rin bata yung pagmumukha, 'di ba? Natural na natural. Paano kasi, 'di ba? Wala siyang retoke at ayon ang nagustuhan sa kanya ni Alden, ang hindi siya retokada, 'di ba? Sige nga, pagalaw nyo yan kay Sanya Lopez at kay Kathryn, yung mga ilong nila. Tignan natin kung, 'di ba, <laughs> 'di ba? Paanong hindi naman kami maniniwalang mga retokada kayo? Eh mga nakita namin yung mga picture ninyo dati, Diyos ko po, mga mahabagin. Talagang ang reretokada ninyo, 'di ba? Apaka ano ninyo, napaka-retokada ninyo, napaka Yung face ninyo talagang ang pangit, di ba? Ang layo sa ngayon. Pati si Kathryn, di ba? Nawala na yung pagka-naturalesa o naturalesa. Alam kong hindi lang ako, hindi lang kaming AlDub Nation ang nagsasabing retokada si Kathryn. Malamang sa malamang pati yung mga dati niyang fans or mga dati nilang fans ng kanyang former BF na si Kathryn or si Daniel Padilla. Kaya siguro inayawan din ni Daniel yan, no? Kasi nga retokada din, 'di ba? Nagising eh ngayon mas maganda yung bago ngayon ni Daniel, 'di ba? Natural beauty. Unlike dyan, 'di ba, nakapalit-palit, 'di ba, na aanuhin mo yung mabait kung hindi naman maganda yung itsura mo, 'di ba? Kung hindi naman natural yung itsura mo. Ako guys, aaminin ko, masama ugali ko pero natural yung mukha ko. Hello, 'di ba? Unlike the Kathryn Bernardo thing, 'di ba? Na neneng-nene pa lang yung itsura, 'di ba? Yung ilong niya dati ako, napapansin ko lang yung ilong niya dati at saka yung ngipin niya, dati may sungki yan eh. Napapanood ko yan dati sa Goin' Bulilit guys, kaya makikwento ko ngayon. And syempre, yung ilong niya dati ganito din, ganyan din yung ilong niya, ganito din. 'Di ba? Yung ganyan, ganyan na ganyan. 'Di ba? Tapos ngayon bigla nang nagkabuto, aba, saan nanggaling? Saan nanggaling yung buto? Dito sa tenga nanggaling yung buto, 'di ba? Boom! Biglang magic, biglang naging retokada, bigla, 'di ba? Biglang naging ganun yung pagmumukha niya, 'di ba? Tapos sasabihin niya, hindi daw siya retoke, wala daw siyang salamangkang ginawa, wala, hindi daw siya nagpasalamat, dok, 'di ba? Eh, kitang-kita naman sa comparison ng picture na yan sa picture ni Kathryn Bernardo, kung ano ba talaga yung mga pinaretoke niya or mga pinagawa niya sa mga hindi niya pinagawa, 'di ba? Oo, nung bata ka talaga, admit mo yan na hindi ka talaga pwede magparetoke kasi nga bata ka pa, baby face ka pa. Pero itong matured ka na, eh aba, 'di ba? Parang pagsisinungaling na to, 'di ba? Sobra-sobra na, 'di ba? Huwag mong sabihin na kaya tumangos yung ilong mo dahil nagpapayat ka or nag-workout ka, kaya ka biglang nag-glow, 'di ba? Kaya ka biglang gumanda. Huwag kami, dahil halatang halata na namin yung mga retokada sa hindi.
Sa lakas ng bagyong Ramil na tumama sa probinsya ng Quezon, isa sa napuruhan ang pamilya ni Nicolo mula bayan ng Pitogo.
'Di ba? Ano yan? Ilang years later, 'di ba? Tapos nawalan ka ng jowa, 'di ba?
Sila ay bisita namin sa Pitogo, Quezon.
Nag-break ka sa jowa mo, ay nako, talagang Yun na yung nangyari, ganun na yung nangyari, talagang retokada ka na talaga ng bonggang-bongga, no? Maski yung, ang hindi lang niya kayang iparetoke guys, yung pagkasakang niya, pero yung ilong and any parts ng body niya, talagang retokada. Mula head to chest, okay? Retokadang retokada, okay? Or kahit hindi head to chest, kahit yung buong ulo lang talaga, yung buong mukha lang talaga. Dahil ibang-iba na talaga eh, di ba? Baka sa susunod hindi na natin makilala si Kathryn pala yung napapanood natin dahil sa sobra niyang retokada. Ako guys, nakita ko rin talaga, napanood ko din naman siya sa station ID ng kabilang istasyon, kung saan siya kabilang, napakalayo na ng itsura niya, di ba? Palibhasa, lalo na ngayon, nowadays, jowa ka pa naman ng isang mayor, di ba? Kaya lulubos-lubusin mo na yung pagiging retokada. So, bye-bye na mga ka-ADN. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. Don't forget to subscribe to my YouTube channel and syempre, don't forget to click the notification bell para pag nag-upload ako, kayo agad ang unang-unang manonotify sa aking mga susunod pang i-upload na mga videos, okay? So, bye-bye na mga ka-ADN. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. Bye-bye. I love you all. Enjoy watching.